Kining pag-vlog-vlog ba, dili baya gyud ni sayon. Sa katinuod lang, dali ra gyud kaayo mag-video-video. Naa lang kay cellphone, pwede na ka mahimong vlogger. Imagine, daghan na kaayo mga Pilipino ron ang nag-vlog-vlog. Pagsugod sa pandemic, daghan na kaayo nag-engage aning vlog. Naay uban diha nga naa pa gani sa tiyan sa ilang ginikanan, ginahimuan nag-channel sa ilang ginikanan. Naa sad uban diha nga mga senior citizen na pero dili baya gyud palupig. Ang uban diha bisan unsa na lang himuon para lang gyud mo trending, para musikat. Ang uban sab magahimo og fake-fake na video para lang gyud makakwarta. Mga challenge nga makabilib ug mga prank nga makatawa na lang gyud ka, pero naa sad ubang mga vlog nga maglagot ka magtan-aw. Lisod maghuna-huna og i-content, labi na gyud nga busy ka, naa ka sa trabaho. Kay sa tinuod lang, ang madali-dali lang gyud nato nga i-content kung mag part-time vlog ra ta, kay ang luto-luto mga daily vlog sa atoa. Pero ang pangutana kung kinsa may motan-aw sa atong vlog nga dili pa man ta sikat, dili man ta pareha sa uban nga bisag mag-C R lang, million views na. Kay ultimong mga kaila nato, classmates, silingan or kadugo, dili na sila magsigig tan-aw sa atoa. Kinsa ra gud ta, mao na kung makakita gani kag mga video sa usa ka tawo nga seryoso, naningkamot nga makapresentar, nga makahimo og content, bisag daily vlog para siya, atong respetuhon. Dili nato i-bash kay kana siya naningkamot baya pod na nga makakwarta. Wala ta kahibaw kanang iyang paningkamutan para diay sa iyang pamilya, para sa iyang mga anak, or basin naa na siya plano nga mutabang sad sa mga ubang tawo nga kabus na nagkinahanglan og tabang. Mao naman ay uso ron ba kanang mutabang ta sa mga kabos, then video-video para maka-views aron maka-revenue. Mura bag negosyo ba, inagkabawi sa kapital, ipalit ra sad og produkto para mokita. Ingana ang ubang vlogger karon, pero naa sad uban nga nasubraan na, hilas na kaayo mo tirada. Pero wala tay mahimo na kay ilaha man na. Now, natingala siguro ka ngano ngani akong tirada karon. Naa man gud ubang tawo nga niingon mintras nag-vlog sa YouTube, i-upload na lang nako sa Facebook para doble daw ang income. Sa pagkatinuod lang, wala gyud ko mag-focus aning Facebook. Sa YouTube ra gyud ning akoa. Kay ngano man, part-time ra man gud ning akoa. Naa ra ko sa balay. Wala man sad ko'y laing uh, mai-content, wala ko'y tarong nga content kada adlaw. Uroy og pangayuan ko ni Meta sa Facebook na mag-upload kada adlaw. Nya wala ko'y i-upload. Permite pula akong dashboard. Usa pod stricto sa Facebook Meta para lang gyud ni sa akoa. Kay namatikdan nako kung ang mga babae gani mag-upload nya halos makita na lang gyud tong kigol. Murag wala may bawal ni Meta. Pero pag lalaki gani ang maghukas, bawal man dayon. Duda na ako, murag lalaki siguro ni si Meta. <laughs> Mao nang kining Facebook, dalikyat-dalikyat ra gyud ning akoa. Kung ganahan ka molaag sa akong YouTube channel, aw i-search lang Farmer Boy T V. Pero ayo lang katingala ha, kay tagsa ra gyud ka makadungog sa akoa nga magbisaya ko. Kasagaran gyud Tagalog. Kay ngano man, Naa naman pud ko'y mga amigo sa YouTube nga mga Tagalog, uban gani nila ana-ana sa gawas nagpuyo. Nya og magbisaya ko, dili man na sila kasabot. Sama gud aning akong gipangyaw-yaw karon. Naglabad na nang ilang ulo karon nga naminaw. Mo comment na lang gyud na sila na nice one Lods, nice sharing Joe. Keep it up, good job, ug uban pa. Mao na nga magtagalog ko. Arong sad nga sindan pud ko nilag dollar. Unsaon pag-send nilag dollar og di gyud na sila kasabot. So mao nang mag, ah, Tagalog ko kay arong makasabot sad na sila. Kung pwede pa lang mag in English. Now kay Bisaya man eh, ako na lang siya ding i-upload sa akong YouTube channel. Kapoy ra ba sige yaw-yaw ani nya. Masayang, di na ko i-upload. Kung mangutana ka pila na akong sweldo sa YouTube. Aw sa pagkatinuod lang dako-dako na pud kog na sweldo ani. Ug nagpasalamat ko sa Ginoo sa akong mga subscriber, mga channel member kay nahatagan man ko og igo-igo na sweldo na makabuhi ko sa akong tulo ka mga anak. Naay sobra pero ipangbayad sa utang, igo-igo ra gud pod, dili pod kapanghambog pero at least naa ba. Kung natingala ka nganong nakasweldo ko nga daily vlog ra man unta ni, kung wala pa ka makasayod sa akong channel, naa sad ko'y gihimo nga mga tutorial ug diha ko naka-income. Kay kini YouTube man gud sa akong namatikdan mokita gyud basta tutorial. Kay bisag milabay na ang mga buwanan, mga year, basta naay lay mo search sa atong video ug isuggest ni YouTube ang atong video, magsige gihapon og saka ang revenue. Mao na nga gisugulan nako og tutorial. Ijawat na laman samtang naa ako sa balay busy sa pag-atiman sa mga bata. Naa ako'y pangpalit og gatas ug uban pa. Again, dili ni panghambog ha. Gi-share lang ni nako para sad maka-idea mo nga ingani ang tirada sa YouTube. Now, unsa may sulod ning akong video karon? Aw, makita man gyud ninyo na daily vlog ra ni siya. Normal na buluhaton sa usa ka amahan. Sayo sa buntag, magdungag, mag-asikaso sa pamahaw, kay motrabaho man akong pares. Siyempre, dili sad mawala ang kape. Kape guys. Morning. Of course, kung mawala tay sudan, aw kuha lang ta sa atong fish pond. Mao nay kanindot sad na kung sakto og pabor ang atong lugar, pwede tang makapamuhi og mga kahayupan. Kay sa tinuod lang, piot gyud ni nga lugar sa akong ugangan. Mao gamay ra gyud ni nga fish pond ang akong gihimo diani. Kay napalibutan man gud siya kabalayan. Mga igsuon ra sad sa akong ugangan. Kining supply sa tubig ani libre lang ni siya.
Kay kining reservoir nga gitukuran ani yuta ni nila papa, tapos kanang hose ana kinahanglan gyud nagnaay buho nga gamay para hungawan sa hangin, para kusog siya moaga sa ubos, kusog ba mo uh, vacuum o mubuga. Mao nga naka-decide ko na butangan og pond para sa dili masayang ang tubig. Kay pag-abot nako diri naghitak ra gyud ni siya. Pero karon kaluoy sa Ginoo bisag gamay ra ni siya pero daghan na baya pod nahatagan ani. In fact, kining akong pagpanguha karon dili man ni namo isud-an para sa pamahaw, kundi ihatag ni siya sa akong sa kauban sa akong asawa nga nihangyo nga mopalit, pero ako na lang gihatag para pod malipay ug makatabang. Sa pagkatinuod lang kining magbuhat tag fish pond nya sakto sa pag-atiman nya sakto sa lugar, dako diay og income. three to four months harvest na. Pero kining amo ang pond pangsud-an-sud-an lang gyud ni siya. Ug naay bisita o naay maidalit para sa sticky, sugba tuwa kilo ba. Para sila na lang ang mopalit sa bahal. Ana ra man gyud ang simpleng tirada. Share share lang gud, malipay na gyud magtan-aw ang atong labaw makagagahom ana. Simple ra kayo ni dakpon ning akong mga tilapia tungod sa kagamay sa pond. Isa lang ka kandos sa akong ginama na sigpaw. Pwede na ka makasud-an. Ug bless kaayo mi nga libre mi og tubig aning dapita. Mao na nga i-share namo og naay mangayo, pero hangyo sad namo ha. Tagsa-tagsa ra mo og ari kay basin niya og moari imong tanan niya dili niya makaigo ning akong tilapia. Mapugos niya tag palit sa merkado aning kalakiha. <laughs> Bitaw joke ra. Ang importante malipay ug makakaon ta. So diri na lang tama ning akong video ug akong tirada. Amping mo tanan ha. Ayaw lang kawala og paglaom. Suko lang gyud.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Shout out, Manoy. Shout out. <laughs>
Wala.